For today's ganap nga, isha-share ko nga sa inyo itong napagawa naming staycation located nga dito sa Santo Tomas, Pampanga.
Mag
Mag-iisang taon na nga simula na napagawa nga namin to ni Bebo at ngayon na lang namin to isha-share sa inyo dahil patapos na nga. Dati pa nga lang namin kayong followers, eh alam na alam nyo na nakabili nga pala kami ng lupa dito sa San Fernando, Pampanga. Man ngayong araw, ipapakita ko nga sa inyo kung gaano kaganda at kaaliwalas itong napagawa naming staycation. Kanina nga nakita nyo kung ano yung itsura niya kapag kagabi at ngayon naman isha-share ko sa inyo kung gaano siya kaganda kapag ka umaga. Bali, ito nga pala yung unang villa na makikita nyo at ito nga ay good for ten packs at pwedeng pwede talaga sa magbabarkada. Alam nyo ba na kayang-kayang mag-cater dito ng isang buong pamilya at kahit reunion pa yan? Grabe, sobrang natutuwa nga kami sa kinalabasan itong pinagawa naming staycation dahil napaka-aesthetic niya, lalong-lalo na itong mga rooms. Kaya naman nung natapos na nga ito, ay agad ko nga pinapunta itong mga kaibigan namin. Huwag kayong mag-alala guys, kompleto din ang mga gamit panluto dito, gasol, lutuan, kayo na lang ang bahala magdala ng mga pagkain nyo. Pero syempre dahil inimbitahan nga namin yung mga kaibigan namin, eh nag-prepared na nga rin kami ng mga pagkain at niluto ko na nga to. At sa mga magtatanong naman kung pet-friendly po kami, syempre naman kasi marami din kaming mga alaga. Pero bago ang lahat, kakain na nga muna kami dahil nakapagluto na rin ako at saluhan na nga natin kasama nitong Miss D Gourmet. Parang brunch na nga rin tong kakainin namin dahil anong oras na nga rin kami nagising lahat. So sobrang ganda ng view namin, panigurado mapaparami kami, lalo na napakasarap ng bagoong nadala ko. Kahit saan naman kami magpunta, hindi pwedeng mawala itong Miss D. Nakakatuwa lang talagang isipin dahil ngayon ay mag-i-staycation kami sa sarili na naming lugar. Pagkatapos nga namin kumain, ay syempre itutour ko naman kayo dito sa ganda ng staycation na pinagawa namin. Grabe, inabot din ng ilang taon yung pag-iipon at pagtatrabaho namin ni Bebo para nga matuloy sa pagpapagawa nitong staycation. Grabe, sobrang ganda nga ng pagkakagawa ng place na to at talaga namang relaxing. Ayaw din kasi namin ni Bebo yung maliliit na pool, kaya kung mapapansin nyo ay may kalakihan nga itong pool namin. Napakaganda ng vibe, sobrang relaxing, tahimik at napakasosyal. Sabi ko nga sa inyo, perfect na perfect to sa kahit anong okasyon, lalo na sa mga birthday, Christmas party o kahit annulment man yan. Charis! Tour ko rin kayo dito sa taas kung saan nga located yung villa na kasya nga ang barkada packs. Actually, nagpalagay talaga ako nitong billiard dito sa taas para hindi nga kayo mainip. Napakagandang tumambay dito lalo na kapag kagabi tapos dito kayo mag-inuman. Alam nyo naman guys na sobrang hilig talaga namin mag-staycation ni Bebo, kaya ito talaga yung isa sa mga business na pinlano namin. At the same time, ay magagamit nga namin to ng madalas dahil napakarami naming ganap sa buhay. Sabi, hanggang ngayon hindi kami makapaniwala ang dalawa ni Bebo na nakapagpagawa na nga kami ng ganito kagandang staycation. Sobrang linis din ng pool na yan, maniwala kayo sa amin, hindi yan maihi. Charis! <laughs> Napakamura lang din ng renta dito, kaya perfect na perfect talaga sa mga gusto magbakasyon ngayong summer. So sinobra pa mo kapalingin ni. Ayun nga, kinagabihan nga, eh nagsipuntahan na nga rin at nakompleto na nga kami magbabarkada. Kaya naman ayan na, simulan na natin yan. Alam nyo ba guys, sobrang bilis lang din ng mga kaganapan dahil ako mismo hindi ko rin alam kung ano nangyari kinagabihan. Naksyutang.
Dahil kumpleto na nga lahat ng buong team, eh dito ko na nga rin sila pinatulog dahil kumpleto naman ang mga higaan, eh sumobra pa nga. Kaya kinabukasan, eh maaga na nga kami nagsigising na makapagluto nga kami ng umagahan namin. Apin na yan, panigurado masisitabaan kami lahat kung palagi kaming andito. Kanina pa nga ako nagkikwento sa inyo pero nakalimutan ko palang banggitin kung anong pangalan nito pinagawa namin. Ang pangalan nga pala nitong staycation namin ay Patio de Gloria na pinangalan nga namin sa aming mga lola. Alam nyo guys, kung makikita nyo lang talaga to ng personal, abay talaga mamamangha kayo sa ganda ng pagkakagawa. Gusto nyo nga rin magpabook sa amin na i-message nyo lang tong Patio de Gloria Homestay. Ay grabe, sobrang sarap magstay dito kahit ilang araw lang. Yung tipong pag dito ka natulog at namahinga, eh mawawala ang mga problema mo pero babalik din pag uwi. Charis! <laughs> Pero ayun nga, ititigil ko na to kalokohan na to. Hindi po sa amin pagmamayari ito, nangangarap lang talaga ako. Saan naman ako kukuha ng pampagawa niya, naksyuta. Kaya ano bang hinihintay nyo? Diyos ko, summer na, mag-book na rin kayo sa amin. Ay, sa kanila pala. Naksyuta.
Bago nyo i-skip tong video, gusto ko lang ipakita sa inyo itong nilalaro kong Aurora Game. Para mag-register, ilagay nyo lang ang inyong mga phone number, gumawa ng sariling password at i-confirm. Ganun lang kadali, meron na nga kayong account dito sa Aurora Game at napakadami nyong pwedeng pagpili ang laro dito. Pero syempre, bago ang lahat, kakailanganin nyo muna mag-cash in. Sobrang dali lang naman mag-cash in guys, sundin nyo lang lahat ng instruction nila and after that, pwede na nga kayong maglaro. Madalas ko nga laruin dito itong Dragon and Tiger na sobrang dali lang din manalo. Magbebet ka lang naman dyan kung magkano yung gusto mong i-bet, tapos meron din silang color game gaya nito. For sure naman, alam niyo na kung ano yung mechanics nito, kagaya lang din sa perya, pero dito, syempre, hindi mo na kakailanganin lumabas. Easy play, easy win nga lang dito sa Aurora Game, kaya subukan nyo na ring laruin. Pero paalala lang, ang Aurora Game po ay para lamang sa mga matatanda at hindi ko po inire-recommend sa mga bata. Kaya mag-download na kayo gamit ang link na makikita nyo sa comment section.
Yan lang naman. Salamat!